Lubos na kilalanin natin ang Pilipinang namamayagpag ngayon sa mundo ng tennis, ang nineteen years old na si Alex Eala. Ano ang kanyang kwento ng tagumpay? The Philippine Showbiz List presents Success Story of Alexandra Alex Eala. Personal Life. Si Alex Eala ay isang tunay na inspirasyon sa mundo ng tennis, hindi lamang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa buong mundo. Sa edad na nineteen, dala niya ang pag-asa ng bansa bilang isa sa mga pinakamahuhusay na batang atleta sa international tennis. Sa kabila ng kanyang murang edad, mayroon na siyang koleksyon ng mga prestigious titles, kabilang ang isang Grand Slam win bago pa man siya tumuntong sa edad na eighteen years old. Ngunit ito pa lamang ang simula ng kanyang kahanga-hangang paglalakbay. Ipinanganak at lumaki sa Pilipinas, si Alex ay patuloy na gumagawa ng pangalan sa mundo ng tennis. Ang kanyang dedikasyon at determinasyon ay nagsisilbing inspirasyon hindi lamang sa kanyang mga kababayan, kundi pati na rin sa iba pang mga batang atleta sa buong mundo. Isa siya sa mga bagong henerasyon ng mga kabataang game changers na hindi natatakot hamunin ang mga limitasyon at itulak ang kanilang sarili sa abot ng kanilang makakaya. Sa kabila ng pagkakaroon ng interes sa iba't ibang sport noong siya ay bata pa, batid na ni Alex na ang tennis ang tunay na tawag ng kanyang puso. Lumaki siya sa isang pamilya ng mga mahuhusay na atleta na laging sumusuporta sa kanyang pangarap. Hindi siya kailanman nakadama ng pag-aalinlangan sa pagpili ng landas sa tennis sapagkat mulat sapul, ito na ang sentro ng kanyang buhay. Ang pagmamahal ni Alex sa tennis ay nag-ugat sa kanyang pamilya. Ang kanyang kuya na si Miko Eala ang isa sa mga unang naging inspirasyon niya sa paglalaro. Ngunit ang kanyang yumaong lolo ang siyang unang nagturo sa kanya ng mga mahahalagang aral sa laro, mga aral na patuloy niyang ginagamit hanggang sa ngayon. Ang kanyang ama na si Mike Eala ang isa sa kanyang pinakamalaking supporter, habang ang kanyang tiyuhin na si Noli Eala, isang tanyag na sports commentator, ay isa pang matibay na pundasyon ng kanyang buhay. Hindi rin matatawaran ang suporta ng kanyang ina na si Riza Maniego Eala, isang dating SEA Games bronze medalist sa larangan ng swimming. Lumaki rin si Alex na nakikipagsiksikan sa harap ng telebisyon kasama ang pamilya at mga kaibigan, masiglang ipinagbubunyi ang tagumpay ng Pilipinong boksingero na si Manny Pacquiao noon. Si Alex ay isang left-handed player. Ayon sa isang pag-aaral, tanging ten percent lamang ng populasyon sa buong mundo ang kaliwete, ngunit twenty-three percent ng Wimbledon singles titles ay napanalunan ng mga left-handed player, kabilang sina Martina Navratilova, Jimmy Connors at John McEnroe. Higit pa rito, taglay rin ni Alex ang katangiang ito tulad ng iba pang mahuhusay na atletang Pilipino gaya ni na Manny Pacquiao, Paeng Nepomuceno, Allan Caidic at Kai Sotto.
Alex is the first Filipino Grand Slam champion. Si Alex ay isang natatanging atleta na unang napansin ang kanyang talento noong twenty eighteen sa edad na twelve years old. Sa murang edad pa lamang, ipinamalas na niya ang kanyang galing sa larangan ng tennis nang dominahin niya ang Le Petit Asle Mondial Lacoste, isang prestigious junior tennis tournament para sa mga batang may edad twelve hanggang fourteen na ginanap sa Tarbes, France. Sa edad na thirteen, nagdesisyon si Alex na lisanin ang kanyang tahanan at lumipat sa Spain upang ituloy ang mas mataas na antas ng pagsasanay. Ngunit hindi ito isang simpleng paglalakbay para sa kasiyahan. Siya ay naging isang scholar sa prestigious Rafael Nadal Academy. Doon, siya ay nagsanay sa ilalim ng gabay ng maalamat na tennis player na si Rafael Nadal. Sa kanyang pagsasanay, hinangaan niya si Rafael sa dalawang natatanging katangian nito, ang kanyang matibay na focus at pambihirang mental composure. Ang pag-iensayo sa ilalim ng isang twenty-two-time Grand Slam winner at two-time Olympic champion ay isang malaking pagbabago sa kanyang buhay. Ngunit ito rin ay isang kinakailangang hakbang upang marating ang kanyang mga pangarap. Noong twenty nineteen, ginawang opisyal ni Alex na kanyang debut sa Junior Grand Slam sa U S Open. Sa parehong taon, itinanghal siyang twenty nineteen Milo Junior Athlete of the Year. Ang kanyang pagsusumikap ay nagbunga ng isa pang malaking tagumpay noong twenty twenty, nang mapanalunan niya ang Australian Open Girls Doubles Event. Sa parehong taon, umabot siya sa semifinals ng French Open Girls Singles Competition at umangat ang kanyang ranggo sa junior rankings bilang number two sa buong mundo. Patuloy na lumalakas ang kanyang pangalan sa mundo ng tennis, lalo na makamit niya ang isang malaking tagumpay sa French Open noong twenty twenty-one, akma sa selebrasyon ng Philippine Independence Day. Noong September twenty twenty-two, si Alex ay naging kauna-unahang Pilipina na nanalo ng isang Junior Grand Slam Singles Championship at ang nag-iisang Pilipina na may maraming Junior Grand Slam titles. Tinalo niya ang number two seed mula sa Czech Republic sa Girls Singles Final ng U S Open na ginanap sa U S T A Billie Jean King National Tennis Center sa New York. Noong March twenty twenty, ginawa ni Alex ang kanyang debut sa International Tennis Federation Women's Circuit, kung saan napanalunan niya ang kanyang unang professional match. Noong January twenty twenty-one, umakyat siya sa top one thousand ng Women's Tennis Association Rankings matapos niyang masungkit ang titulo sa unang leg ng isang torneo sa Spain. Nakakuha rin siya ng wild card sa qualifying draw ng Miami Open, ngunit natalo sa tatlong set sa unang round. Ginawa ni Alex ang kanyang unang I T F doubles final sa Spain. Noong August twenty twenty-one, ginawa niya kanyang debut sa W T A Tour Main Draw sa twenty twenty-one Winners Open sa Cluj-Napoca, Romania matapos makatanggap ng wild card. Muli siya nabigyan ng wild card para sa kanyang W T A one thousand debut sa twenty twenty-two Miami Open, ngunit hindi siya pinalad na manalo. Kinatawan ni Alex ang Pilipinas sa twenty twenty-one Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam na naantala at ginanap noong May twenty twenty-two dahil sa pandemya.
Nakapag-uwi siya ng tatlong bronze medals sa mga kategoryang women's team, mixed doubles at women's singles. Alex is the first Filipino to beat a top ten player. Si Alex ay naging kauna-unahang Pilipinang manlalaro sa Open Era na nakatalo sa isang top ten na manlalaro mula nang unang ilabas ang W T A Tour rankings para sa women's tennis noong nineteen seventy-five. Noong twenty twenty-three, opisyal na sumabak si Alex sa mas mataas na antas ng kompetisyon nang sumali siya sa qualifying draw ng Australian Open. Bagamat hindi niya napagtagumpayan ang kanyang unang laban, ipinakita niya ang kanyang kakayahan sa tatlong matitinding set. Hindi nagtagal, matagumpay siyang nakapasok sa twenty twenty-three Thailand Open matapos dumaan sa qualifying rounds. Ngunit hindi siya pinalad sa unang round ng torneo. Gayunpaman, nakakuha siya ng mga wild card entry sa twenty twenty-three Miami Open at twenty twenty-three Madrid Open. Sa parehong taon, umangat siya sa top two hundred W T A rankings noong August at naitala kanyang pinakamataas na ranggo bilang world number one one nine one noong September eighteen, twenty twenty-three. Isang malaking tagumpay para kay Alex ang twenty twenty-three Asian Games, kung saan nag-uwi siya ng dalawang bronze medals, isa sa women's singles at isa pa sa mixed doubles kasama si Francis Alcantara. Sinimula ni Alex ang twenty twenty-four season sa Canberra Tennis International, kung saan umabot siya sa semifinal sa doubles event kasama ang isang Brazilian partner. Naging mabunga rin ang kanyang kampanya sa twenty twenty-four Miami Open, kung saan natanggap niya ang isang wild card para sa qualifying draw. Dito, ginulat niya ang dating world number five matapos itong talunin sa straight sets sa unang qualifying round. Gayunpaman, hindi siya pinalad sa pangalawang qualifying round matapos siyang dapuan ng cramps. Sa twenty twenty-four Mutua Madrid Open, naitala niya kanyang unang W T A one thousand victory, isang napakalaking hakbang sa kanyang karera. Matapos ang panalo, nakaharap niya ang twenty-seventh seed at bagamat natalo sa tatlong set, ipinakita niya kanyang kakayahang makipagsabayan sa mga batikang manlalaro. Sumali rin si Alex sa qualifying rounds ng twenty twenty-four French Open at twenty twenty-four Wimbledon Championships. Sa French Open, matagumpay niyang natalo ang mga manlalaro mula sa China at Australia upang makarating sa final qualifying round. Ngunit hindi niya napagtagumpayan ang isang matinding tatlong set laban kontra sa isang manlalaro mula Argentina. Sa Wimbledon, muli siya nakarating sa final qualifying match, ngunit hindi pinalad na makapasok sa main draw. Matapos ang Wimbledon, lumahok si Alex sa twenty twenty-four Open Araba en Femenino, isang W T A tournament kung saan siya nagpakitang gilas. Sa singles, hindi siya natalo kahit isang set at sa doubles, kasama si Estelle Cascino, nasungkit nila kanilang pangalawang doubles title.
Dahil sa kanyang kamanghamanghang pagganap, umangat muli ang kanyang ranking. Noong July twenty-two, twenty twenty-four, naitala niya ang kanyang bagong career high ranking na world number one hundred forty-three sa singles at world number two hundred eight sa doubles. Muling sinubukan ni Alex na makapasok sa main draw ng twenty twenty-four U S Open sa pamamagitan ng qualifying rounds. Muli siyang umabot sa final qualifying round, ngunit nabigo sa huling hakbang. Gayunpaman, nakamit niya ang isang malaking milestone sa kanyang karera na maging bahagi siya ng main draw W T A five hundred twenty twenty-four Guadalajara Open Akron. Dito bagamat natalo siya sa unang round, isang malaking hakbang ito patungo sa kanyang pangarap na maging isang regular sa malalaking torneo sa W T A Tour. Alex is the first woman from the Philippines to reach the final eight of W T A one thousand tournament. Sa isang pambihirang tagumpay sa kanyang karera, umangat ang Filipino tennis sensation na si Alex sa International Tennis Court matapos niya makapasok sa semifinals ng twenty twenty-five Miami Open, isang prestigious W T A one thousand tournament. Mula sa pagiging rank number one hundred forty, nakatanggap si Alex ng main draw wildcard entry at agad na nagpakitang gilas sa torneo. Sa unang yugto ng kompetisyon, pinataob niya ang dalawang seeded players upang makarating sa ikatlong round. Ang una niyang pagkakataon na marating ang antas na ito sa isang W T A one thousand level event. Ngunit hindi siya tumigil doon. Sa isang nakakabilib na laban, tinalo ni Alex ang world number five na si Madison Keys na nagbigay sa kanya ng kanyang kauna-unahang panalo laban sa isang top ten at top five player. Dahil dito, siya rin ang kauna-unahang manlalaro na nasa labas ng top one hundred na nakapasok sa round of sixteen ng isang W T A one thousand event sa twenty twenty-five season. Hindi pa doon natapos ang kanyang makasaysayang paglalakbay. Sa quarterfinals, nakakuha si Alex ng walkover mula kay Paula Badosa na nagbigay daan upang makaharap niya sa susunod na round ang dating world number two na si Iga Swiatek. Sa isang hindi inaasahang resulta, pinataob ni Alex si Iga sa straight sets, isang napakalaking upset sa torneo. Dahil dito umabante siya sa kanyang kauna-unahang W T A one thousand semifinal. Sa kanyang pagsulong sa semifinals, si Alex na naging unang Pilipina sa kasaysayan na nakarating sa ganitong yugto ng isang W T A one thousand tournament. Higit pa rito, dahil sa kanyang kahangahangang kampanya, nakapasok si Alex sa top one thousand ng W T A ranking sa unang pagkakataon sa kanyang karera. Dagdag pa niya, isa rin itong malaking personal na tagumpay kaya nais niyang bigyan ng pagkilala kanyang sarili at ang kanyang koponan sa kanilang pagsisikap. Gayunpaman, na hindi pa ito ang pagwawakas ng kanyang layunin, kaya't patuloy pa rin siyang magsusumikap. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!